Aba, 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 napakaraming iba't ibang uri ng ice cream dito. Sa tingin ko, alam na natin kung ano ang gusto ng ating munting Mia.
Hmm.
Ganun ba? Siyempre, hihingi siya ng ice cream. <laughs> Sige, magluto na tayo.
Hmm. Oh, sige. Kailangan kong kumuha ng bola ng berdeng sorbetes.
Ganyan lang. At ilagay ito sa isang waffle cone.
Uy, oh, ang galing! Ngayon, kunin natin ang paborito kong laruan na buwaya. Ah, heto na. Kailangan kita, kaibigan. Pero ulo mo lang at ilagay natin ito sa ice cream. Ngayon, kumuha tayo ng ilang Pocky sticks at gumawa ng propeller mula sa mga stick na ito. Pagkatapos niyan, kukuha tayo ng Twix.
At ilagay ito sa mga gilid. Pagkatapos, kunin natin ang Milky Way.
Dito mismo, magdagdag ng ilang gummy bears sa Twix. Wow! At ngayon meron tayong Bombardier Crocodile Ice Cream. Aha!
Ito ba ang tinatawag mong obra maestra? Sige, ngayon naman ang turn ko. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung paano gumawa ng mahusay na ice cream. Ano ang pipiliin natin? Hmm?
Oh, kailangan ko ay papatak ng tsokolate dito. Aha, at una, kailangan kong tunawin ang mga ito. Gamit ang burner, mas mabilis ito. Ilang minuto lang. At susunod, kumuha tayo ng waffle cone at isawsaw ito. Isawsaw din natin ito sa mga sprinkles. Magaling! Aha, ngayon kunin natin ang blueberry flavored na ice cream at ilagay ito sa pasta machine. Buksan mo! Ganyan lang! Itaas ang iyong mga kamay!
Nagbibiro lang ako. Natakot ka ba? Sige, gusto ko lang gumawa ng magandang ice cream cone. Tingnan mo ang pattern na yan. Oh, oh, ito ay isang ice cream pasta. Ngayon kumuha tayo ng ilang marshmallow.
Erection mob so programs on the Pagkatapos niya, kukunin natin ang puting Toblerone ay sasawsaw natin ng santa tulok sa asol na icing. Sige, perfecto. At palamutian natin ang ice cream gamit niyan. Aha, naalala mo na ba ang tralalaylo, tralala? Ngayon, kumuha tayo ng gummy shark at hiwain ito at idagdag sa ice cream ko dito. Magaling, nakuha ko na. Lola, ano ang naisip mo para sa apo mo?
Well, may naisip akong magandang ideya. Pinapatunaw ko muna ang puting tsokolate. Haluin ko ito para hindi masunog. Ngayon, kumuha ako ng cupcake or mas tamang sabihin ang papel na hulmahan ng cupcake at ilalagay natin ang puting tsokolate sa loob. Pag hindi pa ito solid, kailangan kong ikalat ito. Ngayon, tingnan mo ang maliit na tasa ng puting tsokolate. Ngayon, kukuha tayo ng hawakan at kunin ang caramel ice cream. Siyempre, dahil alam mo kung ano ang ginagawa ko, di ba? Ilagay natin ito sa loob. Kailangan din natin ng chocolate ice cream at vanilla ice cream.
Gagamit tayo ng tigi-isang bola ng bawat isa.
Gigan, Elabras Nate, ang bawat bola, Doritos pastry bag at Pison, Dorite teapot, you roll it to put casem and Pisel it just akoner chocolate cup. Ay siya, wish Kaya ngayon gagamit tayo ng stand at ilalagay ang ice cream cup sa ibabaw, gumawa ng magandang mukha at handa na ang ballerina cappuccino. Mia, subukan mo?
Wow, ang ganda at mukhang masarap. Wow, tingnan mo yan. Ito ang cappuccino ballerina. Fan ako niya. Subukan natin. Ma... Wow, ang sarap ng ice cream na ito. Ano pa ang nandyan? Wow, itong krokodilo bombardilo. Wow, ang galing niyan. Sandali, bakit wala na ang ulo?
Well, ayoko munang subukan ito ngayon. Oo, at ito ay tralalilo, tralala. Ang ice cream ay mukhang kakaiba. Subukan natin ito. Mmm, masarap.
Wow! Pero ibibigay ko pa rin ang tagumpay kay Lola.
Oh, salamat, mahal. Naalala ko na mahal mo ang cappuccino ballerina.
Alam ko na kung ano ang gusto ko. Gusto ko ng sandwich. Gutom na gutom na ako.
Aha! Siyempre, alam ko na ang gagawin. Una, mag-toast tayo.
Hinihintay natin hanggang maluto ito at handa na. Perpekto.
Ngayon, kunin natin ang Nutella. Ikalat ito sa buong toast. At syempre, maglalagay tayo ng peanut butter sa kabilang kalahati. Ilang saging at takpan ito ng pangalawang toast. Sa wakas, gagamitin natin ang chocolate icing para iguhit si Boneka ang balabo sa mismong toast. Isa itong palaka na may gulong para sa katawan. Mukhang kamangha-mangha. Astig, tingnan mo yan. Sa tingin ko, mukhang makatotohanan. Ako ay isang henyo.
Wow! Gusto ko ito!
Oh, oo, maganda yan, mahal. Well, handa na rin ang toast ko. Tingnan natin kung ano ang magagawa natin. Lagyan natin ng natunaw na keso ang toast. Pagkatapos, magdagdag tayo ng ilang dahon ng letsugas. Isang kamatis, ilang pipino, and takpan it ng isa pang toast. Ngayon, gagamitin natin ang Trulimero Trulicino icing para iguhit siya sa ibabaw. Gagamit din ako ng may kulay na icing. Oh, mukhang magkapareho. Alam ni Lola ang lahat ng uso, hindi ba? Isang cute na isda pusa, hindi ba? Ha ha. Magaling ang ginawa ko. Huling haplos at handa na ito.
Aha. Ah, Lola, ito ay kakilakilabot. Ginagawa ko na ang toast ngayon. Manood at matuto. Naglagay kami ng salad sa toast, tapos keso, tapos ham, tapos mas maraming keso, at mas maraming ham, at mas maraming keso, at mas maraming ham. At syempre, pagkatapos niyan, ay iguguhit ko si Bribri Brodapin gamit ang icing. Dapat ay may napakalaking mga binti ito. Sige, perpekto. Ngayon, kulayan natin ito. Huwag kalimutan ang lahat ng detalye. Sige, mahusay. Tapos na ang lahat ng puti. At ngayon, ihahanda natin ang berde.
At nagtagumpay ito. Oh, oh, magugustuhan ito ni Mia. Bon appetit. Oh, heto na.
Sige, simulan natin sa chef sandwich. Mm, subukan natin ito. Medyo masarap, pero talagang tuyo. Ano ito? Oh, mukhang masarap ang sandwich. Mmm, pero puro gulay na hindi maganda. Ayoko ng gulay. Oh, ang cute ng sandwich. Subukan din natin iyon. Wow! Ang ganda ng pagkakatotoo! At lahat ito ay gusto ko. Mahilig ako sa matamis na sandwich. Nanalo ang kapatid ko.
Yuhu! Akin ang tagumpay.
Ngayon, gumawa ka ng pizza para sa akin. Naghihintay ako ng pinakamasarap.
Oo, oo, sandali. May naisip ako. Ako ang mauuna. Kumuha tayo ng piraso ng masa at igulong ito. At gumawa tayo ng magagandang gilid. Ganyan lang. Sunod, pigay ng sarsa ng kamatis at ikalat ito sa masa gamit ang brush.
But si Nutrition Hawan Churiant, Rajau Kiso, Tris Rialt, and Elfton and baking sheet, magdagdagarian cabot, and engage the oven. Siyempre, uh, huwag kalimutang iset ang timer para hindi masunog ang iyong pizza. Dapat luto na ang pizza ngayon. Oh, handa na. Ah, ah, ano ang nangyari? Bakit lumiit ang pizza ko? Oh, sandali. Hmm, may ideya ako. Ihain natin ito kasama ang tun-tun-tun sahur.
Magaling.
Nate, halika na mahal. Gumising ka na. Oras na para magluto ka. Hello?
Oh, ano ito? Oh, hindi ko alam kung paano magluto mula sa masa. Ano ang gagawin dito?
Nakita ko ito minsan sa isang karton. Ang masa ay pwedeng paikutin sa daliri at magiging maayos ang lahat. Hindi, hindi ito gumana. Sige, gawin natin ang madali. Mag-order na lang ako ng pizza. Siguradong masarap ito. Basta, mabilis lang maghatid ang courier. Oh, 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 frozen ito. Hindi na kailangang i-defrost. Ilalagay natin ito dito sa ref at ididekorasyon ko ang ref ng caramel. Ganyan lang. Magandang pag-serve, hindi ba? Oo, tama. Ngayon ito ay frito capello buono or cattivo. Tingnan mo.
Napakamalikhain ko talagang tao.
Magaling, mahal. Kaya, nagpasya akong gumawa ng pizza sa kawali. Magdagdag tayo ng broccoli para sa dagdag na benepisyo sa kalusugan at ilipat ito sa plato. Bawat isa ay may natatanging presentasyon pero wala pa akong naisip. Kaya Mia, kailangan mong subukan ang pizza ko ng ganyan.
Heto na, mahal. Kain na. Mukhang napaka-interesante. Oh, gusto kong makita kung ano ang nasa loob ng refrigerator na ito. Wow! May pizza! Subukan natin ito. Aray, ang ngipin ko. Naka-freeze ba ito? Hindi pwede yon.
Huh. Wow, ano yan? Tun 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 sahur, nagdala sa akin ng maliit na pizza.
Oh, subukan natin ito. Ang bango. At ang sarap.
Ano pa ang nandyan? Oh, ang pizza na ito ay mukhang nakaka-boring kumpara sa iba. Alam mo, napagpasyahan ko na na mayroon na akong panalo at ito ay ang chef! Oh, karapat dapat ako sa tagumpay na ito. Ako ang chef! Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!